Morning, guys, meron kaming pinya galing Masbate. Tapos ayan, avocado. Tapos meron kaming ano to? Bigas. Galing din to Masbate. Ito pa. Ayan pa. Pero meron kaming bigas na isang sako dito. Tapos kahapon bumili ako ng ensaymada sa Red Ribbon. Yung cake, ubos na. Ensaymada tsaka yung cake kay ubos na kay birthday man kahapon ni Princess. So, ito yung dala nila kahapon, guys. Galing sa Laguna kay nagpansit sila. Ayun, pansit. Tapos, turbo, konti na. Turbo na baboy. Pansit sa naman. Kanin. Tapos kahapon, hindi sila nag-inuman. Hindi sila nag-inuman kahapon. Busy si Princess. Diyan na lang yan. Sa akin. Yan. Panay ako inom ng inom ng tubig. Kaya nauuhaw gali ako. Yan. Kape. Kay Princess pa kasi may pasok siya. Kaya nagkape siya. Naligo muna siya. Yan yung avocado, guys. Oh. Ay, mangga pala to, guys. Tsaka avocado. Ito man eh. Saan na yun? Asan na yung avocado? Ito, guys, yung avocado. Ayan, avocado. Ito yung avocado. Tapos, mangga. Isang pinya. Ang laki ng pinya, guys. Ayan. Ang laki ng pinya. Sus. Ito. Ito, tali to sa cake, sa red ribbon na ilagay dito. Ubos na yung cake. Yan, guys. Yung sa red ribbon. Maingay yung cellphone. Yes. Kasaing lang. Ito sa kettle to. Ayan. Kettle.